Uy. Sorry ako. Palto ko. Ay, magandang gabi mga ka-FB friend at saka YouTube ko, YouTube channel. Bali, ikukwento ko po yung aking hanap buhay. Nandito po ako sa Barangay West Triangle po. Dito po sa Quezon City. Dito po ako nag-pick up. Pero yan po yung pick up ko. Pero galing po ako dito. Galing po ako ng Cubao. Ito may dalawang booking na po ako na nakuha. Ito po, makikita niyo po. Bali, ito pong isa, naka-pooling po ito. Pooling. Kaya po mababa, 83 pesos lang po. Ito pong isa, naka-regular po, 119. Pauwi po ito, Holy Spirit, Tandang Sora. Ang aking kinita po, ayan po, 618 sa 6 rides. Tapos ito, hindi ko pa po na-complete. Tapos mag-antay pa ako ng isa para sulit po. Ang oras po ng labas ko kanina, ito po yung aking booking, oh. Yung unang booking ko po, 3:54 PM. Tapos naka triple booking ako niyan papunta Manila. Tapos pagbalik po, triple booking din po. Ayan po. Ayan po. Ayan. Tatlong booking po, pabalik. Tapos ngayon po, dalawa pa lang to. Dalawa. Magantay pa ako ng isa. Kasi po yung isa naka-pooling po. Kaya pwede po hanggang tatlo. Nandito po ako sa Barangay West Triangle. Dito po sa Times Street. Corner po ng Examiner. Ito po. Makita niyo po. Gabi na po. Ito po. Akin po cellphone protection po. Kapag gabi, nakakabit pa rin po yan.
Bali ang ano po ngayon, ang oras po 9:38 PM, Saturday, July 12. Ayan. Ang aking ano po, top up 537. Tapos na, may deposit pa po akong ano, 1917. Dito po nagbabawas si Lalamove kapag ka may ano po, may problema sa customer, nagpapa-refund. Ang aking ano po, fair na po yung aking ano, ratings. Kaya nag-iingat na po ako sa mga ano, mga pa-cancel. Kung maaari po wala pong cancel. Mahirap po, baka masuspindi na po. Masuspindi na po ako. May Bagong Pag-asa, Diliman Bagong Pag-asa. Naka-pooling po yan. Mababa po yan. Pooling. 58. Yung kanina sana, Paltok to Holy Spirit. Lumabas kanina eh. Hindi ko na-swipe agad. Kasi inopen ko po yung video. Bali sacrifice po kapag <laughs> nakapag ano lang po, upload ng video. Bali, ito po yung aking mukha. Ito po. Okay na po. Okay po. Bye-bye po. Salamat po.